Good morning mga beshi! Meron po akong isi-share sa inyo na baka sakaling makatulong tungkol sa para mapigilan ang mga aso o pusa na tumae sa inyong harapan o kalsada. Malay nyo, ito yung effective. Kaya, watch! First, kailangan po natin ng plain na tubig. Plain na tubig na nakalagay sa mineral water. Aalisin po natin yung mga label para hindi siya makaharang dun sa ilalagay natin dun sa loob ng tubig. Okay? So, ayan, inalis. Tinulungan ako ng aking sister. So, baka ito po ang maging solusyon. So, kung ito po, itry nyo po. Pag ito ay naging effective, i-share po natin kasi para halos lahat ay makaiwas sa mga asong tumatae sa kalsada, di ba? So, eto po. Unang kailangan natin mga tubig na nakalagay sa mineral bottled water. Bawasan mo sis, masyadong madami. Yan. So, tapos, ang kailangan natin pangalawa ay tina. So, napakamura po. Tubig at tina lang. Plain, plain water lang na galing sa gripo. Walang halong ano. Plus, tina. I-dissolve po natin tong tina dito sa mga bottled water na to. Sa tubig na nasa bottled water. <laughs> Na tubig na nasa plastic ng ano, na bote. Tapos, i-shake-shake lang natin siya hanggang sa ma-dissolve. Tapos, yun na po. Kailangan lang natin siyang i-dissolve. Wait lang po.
Bawasan mo pa sobrang iba. Puno yung ano niya.
Okay lang yun. So, ito po, lagay po natin yung o, diba? Yan. So, isang sachet, tignan natin kung magiging gaano kakulay. Kasi dito po sa lugar namin talagang ang problema po ay tae ng aso. So, ito yung napanood ko po sa YouTube at may nakita na akong naggagamit ng ganito. So, palagay ko po effective. So, walang masama kung susubukan. Mura lang naman ng tina. I-shake mo siya, sis. So, kaya kung ano po, gawin nyo po ito. Tapos ano, comment po kayo dito sa video to kung effective o hindi. Sis, hindi pa okay.
Nakaisa ka na?
So, ganito ang magiging result niya. So, apat po yung ginawa ko muna. Kasi try pa lang naman. So, next vlog ko, i-ano ko po kung effective or hindi po. So, for now, try lang to. So, hindi ko pa sure kung effective. Pero kung masusubukan nyo po, i-share nyo po itong video na to kasi baka makatulong sa marami nating mga kapitbahay at kababayan, di ba? So, kung napaka-effective, hindi na natin po problemahin yung mga aso ng kapitbahay na gagala-gala sa kalsada para umiwas sa... Ilalagay po natin tong mga dinisolve natin na tina dun sa lugar na tinataihan ng aso. Pwedeng sa gilid ng mga kalsada, pwedeng sa gilid ng ating bahay.
Tayo lang.
Itatayo lang po natin dun. So, tatry po natin siya ngayon para titignan natin kung bukas may tae pa rin. Kasi laging may tumatay dyan sa harap namin. So, okay.
Ano yun? Para daw hindi tumae yung pusa sa
So, eto po, ngayon itatry natin kung effective. Kasi dito sa harap ng tindahan ko, lagi pong may tumataing aso.
Para saan?
So, lalagay lang po natin siya dito sa harap. Sa mga gilid.
Gilid, yan.
Yan.
Pero ang problema, baka paglaruan ng mga bata.
Tapos, so, yun lang. Baka paglaruan ng mga bata. So, yung sa mga kalsada, para po, sabi nila iiwas daw po yung aso sa pagtae. Yan.
Sa akin
So, try nyo po, baka sakaling maging effective sa atin, no? Para hindi po maging problema yung tae ng mga aso. So, ayan po ang ginawa ko. So, para makaiwas po sa tae ng aso, tae ng pusa, so baka sakaling maging effective. Mas maganda kung lahat po magkakaroon sana para titignan natin kung effective. So, thank you guys!